So ito, maglalagay muna kami ng mantika. Ayan. Painitin muna natin yan. Ayan, so ito guys, mainit na yung mantika. Then sabay-sabay na natin, iprituhin muna natin itong patatas, bell pepper, nilagyan ko na rin yan ng sili. So ito guys, ayun oh, luto na yung patatas. Hindi naman natin to talagang nilutong ano, basta kahit papaano maluto siya dahil ilalagay pa din naman natin to mamaya. So ipinirito ko na rin pati yung siling labuyo, 3 piraso. Pero hindi muna natin yan ano, pinisa. Mamaya lalasa yan sa ano, sa ating lulutuin. Napakasarap nito. Simple lang yung style. So ngayon naman meron tayo ditong sibuyas bawang, marami. Gisa natin to. Kaya natin mag golden brown ng bawang at mag-translucent itong sibuyas.
Ay, sa atin naman.
Ito pa. So ito, golden brown ng bawang, translucent ang sibuyas. Pwede natin ilagay ang manok. Lagyan kaagad natin yan ng paminta. Yan. Maglalagay din tayo ng toyo. Haluin natin to. Ang bango niya, napakasarap niya kasi napakaraming bawang ang nilagay ko dyan. So ito, haluin muna natin to. At ngayon pa lang napakabango na. Pero hindi pa luto yan ha. Hindi pa rin yan half cook. So hinalo ko lang ito para mas maganda. Then maglalagay na rin tayo dito ng tubig. Lagyan natin to ng tubig. At pakukuluan natin yung maigi. Pagkalagay ng tubig, maglalagay tayo ng Knorr beef cube kahit manok ang ginagamit natin sa niluluto natin. So ang purpose nito is para kahit paano maglasa yung pinakasarsa nito. Hindi sabaw kasi yung sabaw marami. So ito dapat sarsa lang yan. Yung sarsa nito dapat maglasa yan na parang beef. Di ba? Para maganda. At ang bango-bango. Subukan nyo rin yung ganyan kung hindi nyo pa natatry. Parang pang restaurant. Oh.
Ayan, so ito mga ka-taste buds, maglalagay naman tayo ngayon ng tomato paste. Hindi naman natin ito lalahatin, pero tingnan natin kung anong magiging kulay. Pag okay yung kulay, hindi na natin lalahatin. So kalahati muna yung nilagay ko dito. Then haluin natin. Ah, gumanda na. Pwede rin ganyan. So may magagamit pa tayo sa susunod. Okay, gumanda na yung pinakasabaw niya. Ayan, maglalagay tayo ng konting suka. Ayan. Hindi natin hahaluin. Hayaan muna natin lagay yan. So ito mga ka-taste buds, pwede natin haluin yan. So ayan. So pagkalagay natin ng suka, bago natin ito hinalo, ayan, bago ko hinalo, is pinag-ano ko muna ng mga 2 minutes. Hinayaan ko muna ganyan at hindi tinakpan. So tingnan nyo naman ang itsura pag basta nyo, napakaganda. Maglagay tayo ng iba pang mga sili dito para dagdag disenyo. Ayan. Ayan, dami oh. And syempre, ipagpapatuloy natin ang pagluluto niyan. Lalagyan natin to ng, ayan, ito yung pinirito natin kaninang patatas at saka bell pepper. So mas lumasa na naman dito yung bell pepper dahil kanina sa mantika pa lang yan, lasa na yung bell pepper na yan. Pinakamainam, lagyan din natin ng ganito. Kumbaga, pampasarap din yan. Hayaan muna natin na kumulo, maglalagay pa tayo asukal. Ayan, so ito mga ka-taste buds, maglalagay na tayo dito ng asukal. Ito naman pambalanse ng lasa, kaya tatansyahin na lang natin yan. Ayan. Huwag naman natin dadamihan kaagad kasi baka naman sumobra ang tamis. So hayaan muna natin na ano. So ayan, haluin na rin natin to. Kailangan ito halong-halo ah, para kapag tinikman nyo, eh balanse ang lasa. Kasi baka mamaya dito lang kayo naglagay ng asukal, ito yung matamis, ito naman ano, di ba? Kaya bago nyo tikman, haluin nyo munang maigi. Ayan, ganyan ako simple magluto ng ano, ng adobo na merong tomato paste. Nakailang beses na rin naman na ito niluto. Ayan. Siguradong pag sinubukan nyo to, yung ganitong klase ng recipe, magugustuhan nyo yan kaagad. Dahil itsura pa lang ng sarsa niya, no? O, sarsa pa lang ay ulam na yan. <laughs> O, di ba? Kaya mga style ng ano, luto. Di ba? Ayan. Kaya gayahin nyo rin to. Simpleng luto. Pwede nyo rin gawin yan sa baboy, baka, ayan. Kahit ano. So yan mga ka-taste buds, sana nagustuhan nyo niluto namin.